Guys, andito ako ngayon sa harap ng bahay. Lalabas tayo. Dahil pupunta kami ng bayan. Dito nga pala kami dumadaan, papuntang labas. Wala lang, pinapakita ko lang. Itong daan na to, ito yung papuntang bukid. Ayun guys, naglalakad na kami. Itong daan naman nito, pag didiretsuhin mo ito, papuntang highway. Kaya lang medyo malayo dito. Pero pag uwi kami ng bahay, nakasakay kami ng tricycle, dito kami dumadaan. Bababa ng bahay namin. Dito na lang kami dadaan para shortcut. Dito talaga kami dumadaan guys, papuntang highway. Kasi dito, malapit lang. Ayan guys, so may mga konting tubig kasi kagabi umulan at saka medyo mahangin. Saka dito kami talaga dumadaan papuntang labas dahil shortcut. Pag malakas yung ulan, talagang baha dito at saka maputik. Buti na lang hindi naman malakas yung ulan kagabi. Kaya ito siya. Kasi pag dadaan kami sa kabila, malayo.
Ayun na yung tricycle, oh. Naghihintay. Ayun guys, oh, may tubig. Kasi mahina yung ulan kagabi. Pero pag malakas, as in, baha dito, saka maputik. Ayun guys, malapit na kami dyan sa ano, sakayan ng tricycle. Malapit lang, no? Kaya dito talaga kami dumadaan. Papuntang sakayan ng tricycle. Itong daan na to guys, papuntang school. Ito naman, papuntang bayan. Bye guys!